Pag-usapan natin yung bottlenecking sa gaming P C. C P U ba, G P U, or memory or RAM? So, ang bottleneck is kapag merong isang component na pumipigil sa full potential or full build ng P C mo. Parang ito yung kaibigan na sobrang bagal maglakad pero ayaw humiwalay sa grupo. Number two, yung RAM battle, uh, RAM bottleneck. So ito yung silent killer ng P C build mo or yung system unit mo. Ang for example, uh, naka Ryzen uh, nine or ninety-eight hundred X three D ka and also meron kang G P U na fifty ninety. So itong mga G P U na to at itong C P U na to, minsan mas mahal pa sa mga pyesa ng kotse mo. And then, nilagyan mo yung P C mo ng eight gigabyte of RAM lang. So potato P C pa rin siya kung tutuusin. Karamihan ng games ngayon or mga triple A games is kumakain or uhaw na uhaw sa mga RAM or memory. Kapag nilagyan mo lang ng eight gigabyte of RAM ito, so makakaramdam ka na ng mga slow loading times, stuttering. So huwag mo titipirin ang system unit mo kung meron kang beefy components. Ang standard ngayon is sixteen gig to thirty-two gig of RAM kung ganun yung specs ng C P U and G P U mo. Punta naman tayo sa C P U bottleneck. So ito yung issue ng karamihan pagdating sa C P U bottlenecking. Biruin mo, bumili ka ng fifty eighty na G P U na worth fifty thousand. And then papartneran mo siya ng C P U na worth five thousand. For example, Ryzen five fifty-five hundred. So para kang bumili ng Ferrari engine and then nilagay mo sa kalesa. So meaning hindi mo na ma-maximize yung buong system mo or yung, uh, G P U mo pagdating sa ganitong bottlenecking. Ask question first if you are planning to buy a high-end G P U. So ano ba yung compatible or ano yung best match para dito sa G P U na to for, para hindi masayang yung pera ninyo. Okay, so ngayon punta naman tayo sa G P U bottleneck. So actually medyo okay lang kasi usually nakadepende naman karamihan ng game sa graphics cards. But again, depende pa rin sa mga lalaruin mo. For example, meron kang, uh, R X five eighty na eight gig and then, uh, meron kang, uh, malakas na C P U. So usually, okay siya sa mga ganong setup, pero pagdating sa mga triple A games ngayon twenty twenty-five, I think magagamit mo lang yung potential ng five eighty which is pure, uh, ten eighty p. So, siguro hanggang dun lang yung max niya and depende pa rin sa games kung matataasan pa niya yung F P S na lalaruin ninyo. Meron ding tinatawag na, uh, monitor, uh, bottlenecking. So for example, bumili ka ng three hundred sixty hertz na monitor and yung kaya ng G P U mo is, uh, around sixty F P S, which is kahit gaano kataas yung refresh rate ng monitor mo, so kung kaya lang ng G P U mo is around sixty F P S, seventy, so hindi mo rin siya na ma-maximize. Lalo na sa mga F P S games, uh, C S G O, Valorant, et cetera. Much better kung mahahanap ka ng mga latest, uh, G P U tulad ng, uh, forty sixty Ti, forty eighty, and also fifty series. Tunay na bottleneck minsan is yung tinatawag natin na wallet bottlenecking. Gusto ng pera mo or gusto mo ng fifty ninety, uh, graphics cards and then yung kaya lang ng wallet mo is around thirty fifty na G P U or mas mababa pa. So medyo masakit yun, no? Kidding aside, so, uh, piliin ng maayos, uh, uh, best build na gagamitin nyo para ma-maximize nyo yung full potential ng build ninyo. So hanggang dito na lang yung video. Sana nakatulong ako sa inyo. Follow me for more information about, uh, tech tips and also, uh, P C builds.